Sabi nila, walang nuno sa looban. Pero nang gabing iyon, sa tapat ng punso sa bakanteng lote, tinawag niya ang pangalan ko na parang gumugulong sa lupa. Ako si Emil, night shift na nurse aide sa clinic sa may palengke. Nakatira kami ni Lola Doring sa lumang apartment sa tabi ng estero. Amoy mantika, ulan, at kuryenteng hirap magliyab ang araw-araw naming hangin. Sa kanto, nagiinuman ang mga tanod at sa ilalim ng poste, nagtitinda si Aling Pina ng lugaw. Tahimik akong kumikilos, laging nagtitipid ng lakas at salita. Ang tanging ayaw kong masira ay ang pulso ni Lola sa aking kamay tuwing gabi. May bakanteng lote sa likod ng underpass na may munting bunton ng lupa. Sabi ng matatanda, punso raw, huwag gagalawin, huwag duduraan. Madalas ko itong tinatawid pag rush na ako sa clinic at umuulan. Minsan nalimutan ko ang tabi-tabi po dahil nagriring ang telepono ko. Nakatingin lang ang pusa sa bakod, hindi pumipikit. Parang may humihip mula sa lupa. Malamig na parang balahibo ng sisiw. Pag-uwi, tinapik ni Lola ang binti ko at bulong niya, "Anak, magpaalam ka sa lupa. Matagal nang nakikiusap ang angkan natin diyan," dagdag niya, sabay hawak sa kwintas ni nanay. Tahimik akong tumawa, parang bata, at hinalikan ko ang kanyang noo. Ayokong ipakitang lumulundo ang sahig ng takot at utang sa dilim. Sa kahirapan, hinahaplos namin ang isa't isa para tumibay ang loob. Pero gabing iyon, may kumikiliti sa ilalim ng aking sapatos. Habang nagmamadali, naapakan ko ang gilid ng punso kahit ayokong tumigil. May umigting na tunog, parang pumutok na buyo sa tenga ko. Sumimoy ang alikabok sa dila ko, may alat at amoy ugat. Tahimik ang mga aso, pati tricycle parang ninenerbyos ang makina. Sa gilid ng bakod, may munting anino na parang nakaupo at nakikinig. Sabi ko sa sarili, pusa lang yan, pero ang tuhod ko, kumalabog. Kinabukasan, namaga ang kaliwang pisngi ni Lola na parang kagat ng insekto. Dinala ko siya sa health center. Normal ang BP, pero mabigat ang hangin. Si Mang Ilyo, albularyo sa kanto, dumaan at napailing. "Nagalit ang nuno," sabi niya, "may di nagpaalam kagabi." Napakapit si Lola sa akin, malamig ang palad na parang plato sa ulan. Bumigat ang dibdib ko. Sumisilip ang hiya sa pagitan ng hinga. Dumating si Ate Liza, bitbit ang sanggol, amoy gatas at pawis. "Sa ospital tayo," sabi niya. Ngunit may panginginig ang boses.
"Makikiusap muna tayo," sagot ni Lola. "May utang ang pamilya." Nagkasalubong ang tingin namin ni ate. Parehong pagod, parehong takot. Tila naglakad ang gabi sa sala, dahan-dahan at nakayapak. Sa labas, umuulan ng dahon, kahit hindi naman taglagas. Sa ilalim ng aparador, nakita ko ang lumang sobre ni nanay. May sulat tungkol sa punso. Pangakong huwag gagalawin ang lababo sa gilid ng lote. Noong binaha, pinalipat ni Lolo ang lababo, kinapitan ang gilid ng bunton. Buhat noon, may batang nagkakasakit at may puno ring natutuyo. Ako ang may sala, bulong ko. Pero may kasaysayan pala ang sala. Namalayan kong umiiyak ako, halos walang tunog, parang alingawngaw sa batalan. Gabi, dinala ko sa punso ang asin, tubig, isang tabako, at 3 pirasong kanin. Inilagay ko sa dahon ng saging, sabay yuko at tabi-tabi po. Patawad po, hindi ko sinasadya. Mahina ngunit buo ang loob ko. May boses na pabulong. "Emil," sabi niya, dumiin ang lupa na parang huminga. "Ibalik ang daan at alagaan ang bunton sa 9 na gabi. Kung hindi, ang pangalan ninyo ay mawawala sa isa't isa." 9 na gabi akong nagbabantay sa gilid, dala ang lampara at dasal. May maliliit na yapak sa paligid, parang ulan na marunong magtimpi. Sa ikalimang gabi, lumitaw ang nuno. Kulubot, maputik, at may matang parang butas ng langgam. "Bakit ngayon ka lang?" Tanong niya, hindi galit, pero mabigat. "Natakot akong masira ang pamilya," sagot ko, at kumapit sa kwintas ni nanay. "Huwag mong kalimutan," tugon niya. "Ang lupa ang unang bahay ninyo." Pag-uwi, humupa ang pamamaga ni Lola, ngunit nalimutan niya ang pangalan ko. Tinawag niya akong anak, pero hindi na niya masabi ang Emil. Ang sanggol ni ate ay gumaling. Tumawa siyang walang sipon at hika. Inilipat namin ang lababo, naglinis ng lote, at nagtanim ng santol. Sa halamanan, nilagyan ko ng bakod ang punso, may munting krus at tansan. Tahimik na sumang-ayon ang hangin. May amoy damo na hindi ko alam na hinahanap ko. Mula noon, lagi kong sinasabi ang tabi-tabi po kahit sa siksikang jeep. Tinuturuan ko ang mga bata sa looban na makinig bago tumapak. Tuwing undas, may dala akong kandila at tinapay para sa kaibigang maliit. Hindi na bumalik ang boses ng nakaraang saya, pero lumalim ang aming tahimik. Natutunan kong ang takot ay hindi laging halimaw. Minsan ay paalala, at ang pamilya, tulad ng lupa, ay humihinga kapag inaalagaan. Kung may nawala sa amin, mas marami ang naibalik ng paggalang at pag-ako. Ang pangalan ko man ay hindi na maalala ni Lola, ako ang humahawak sa kanya.
Bawat gabi, kinakausap ko ang lupa at kinakausap ko rin ang sarili kong hiya. May sugat ang syudad, ngunit may ugat ding nag-uugnay sa atin. Kapag natatakot ako, humihinga ako ng mabagal, gaya ng punso sa dilim. May aral sa bawat takot.